Yo, what's up guys? Sa mga nagtatanong guys kung gaano nga ba katagal bago pumasok sa Pag-ibig Loyalty Card Plus mo, yung loan mo sa Pag-ibig na multipurpose loan, gaano nga ba katagal? Based on my experience guys, nag-apply ako sa Pag-ibig. First loan ko to kasi, first loan ko siya. Nag-apply ako sa Pag-ibig ng loan, tapos in-inform ko si employer ko. Tapos, ang ginawa ni employer, in-inform naman si Pag-ibig. Tapos, nag-email sa akin si Pag-ibig or nag-text. Sabi niya doon is approve na daw yung loan ko. Antayin ko daw one to two days. Papasok na sa bank account ko yung loan ko. And then after twenty-four hours, pumasok na nga siya sa bank account ko. So, ang bibilangin mo lang dyan guys, na araw, pag na-approve na yung uh, loan mo sa Pag-ibig, is one to two days lang, papasok na agad sa account mo. Mas mabilis guys o mas maganda, uh, doon mo siya i-check sa online kasi minsan late kasi yung uh, text or email ni Pag-ibig sa'yo. Mas maganda kung gusto mo na mas makita agad yung uh, loan mo na pumasok na sa bank account mo is i-check mo siya sa virtual account mo sa Pag-ibig. For more video, please follow and subscribe my YouTube channel. Sana nakatulong.